Yan yung mga langga ha. Yung aso. Yung aso, mga langga. Kapag yung mga anak ng aso mo. Halimbawa may alaga ka. Ako kasi dog lover ako. So may mga alaga ako. So dahil depressed ako, dahil down ako, dahil nawala na talaga akong gana. Sa haba-haba naman ng panahon, mga langga, 40 na ako. Wala, hindi ko talaga naranasan o naramdaman ang pure love. Yung tanggap nila sa lahat ang kahinaan mo. Yung tanggap nila ang pagkabubo mo. Yung tanggap ang pagkatanga mo. Yung tanggap na wala talaga kang, hindi ka mautak. Wala sa akin yun. Tingnan mo yung aso, mga langga ha, may mga alaga ako. Yung anak nila, nanganganak na sila. So yung anak na pinakain ko na lang, pinadidi ko lang, pero hindi ko hinahaghag. Hindi ko pinaramdam sa kanilang love, mahal, yung katawan, yung presensya ko, hindi ko pinaramdam sa kanila. Pinakain ko na lang sila. Yung nagpo-provide ako ng pagkain sa kanila. Ano ang maramdaman nila? Ha? Umiiwas sila sa akin kapag nandyan ako, kakain sila. Kapag aalis ako, tapos kung lalapit ako sa kanila, dahil gusto ko din na mag-making love, ay yung ano ba, yung affection sa love, yung gusto ko ng kudol, hindi talaga, ayaw talaga nila sa akin. No, takot sila sa akin. So, ang ginawa ko lang, nag-i-effort talaga ako na mapalapit sila sa akin. Affection yun lang. Na love ko sila, ganun-ganun, nahag-hag ko sila. At doon, lumapit na sila sa akin. At ganun-ganun na sila sa akin, ganun. So, ganun, how about kung tayong mga tao may utak tayo eh.